Kasama ko pala si Sir Edwin. Meron pala kaming i-road test na D-Max two thousand fourteen.
Wala nga.
So nagko-complain po yung may-ari about sa kanyang transmission dahil nagpa-P M S siya sa ibang shop.
Walang cambio.
Anong sabi sa'yo sa ano, mayroong problema ang transmission mo?
Apa, meron daw.
So according sa kanya na mayroon daw problema ang kanyang transmission at gusto nung shop na yon ibaba kaagad yung transmission. Although ang may-ari po ng sasakyan nito ay pamangkin ko. So sabi niya, wag muna ibababa, pacheck ko muna sa tito ko. So ito nga po, kasama natin si Sir Edwin na parang i-road test po yung sasakyan para natin kung meron po siyang problema.
Hello. Shout out sa mga mechanic, Saudi boys.
Yan, Sir Edwin.
Shout out sa inyo.
So shout out sa inyo lahat dyan sa Saudi Arabia, saan man kayo panig, lalo-lalo na sa kasama ni Sir Edwin. So ito nga po, no, niro-road test po namin. Pero habang po niro-road test po namin, wala naman po kaming nakitang problema.
Wala pa sa ngayon kasi medyo matraffic.
At titignan pa natin mamaya-maya dito sa looban.
Dito tayo sa
Edwin, anong masabi mo pagkatapos natin na road test na according sa ibang shop na dapat na ibaba ang transmission? Ngayon na road test po natin, totoo ba talaga na may problema sa automatic transmission?
Wala sir. Normal yung mga shifting niya. Hanggang sa overdrive. Wala akong maramdaman.
So wala naman po ito dapat gawin dito sa automatic transmission.
Wala pa.
So
Goods pa yung transmission niya.
okay sir. Sir, salamat sir ha.
Okay. Thank you rin.
Ito yung may-ari ng sasakyan ng Isuzu D-Max. Uh, dinala niya sa atin ito yung pamangkin ko dahil nga po siya ay taga Cavite at pina-check niya po sa atin yung kanyang automatic transmission dito sa Starmatic automatic transmission.
Star.
So interviewin natin siya about sa kanyang transmission, about sa kanyang ah uh, Edward, ano ba ang naging story ng sasakyan mo?
Actually, nagpa-check up na ako sa isa pang shop sa bandang Cavite rin. So, ang nangyari, ay nakita daw sila na nagsa-slide daw yung sa transmission. So, sabi nila, kailangan daw linisin. So, binigyan na ako ng bill, ganyan-ganyan. Tapos, sabi ko, teka, wag muna.
Ah. Uh,
Ako, may kilala ko kako ano eh, ah, expert sa mga ganyan eh, kako. So, may tito ko kilala sa Bulacan, ganyan. Tapos, ayun, pinakancel ko naman. Umokay naman sila. Tapos ngayon, eto, dinala ko nga dito sa Starmatic. So, tinest drive, tama yung mekaniko, yung tito ko. Okay naman pala. Normal lahat. Kaya, punta lang nagpunta ako dito.
oh, buti na lang napasyalan mo ako na kundi uh, magkakaroon ng malaking bayarin ka sa automatic transmission.
<laughs> Oo nga po eh. Napapakamot ulo na nga po ako. <laughs> Pero ngayon, ayan, uwi ako ng happy, di ba?
Uh,
Uh, goods yung balita. Maganda yung pagkakaano.
oh, so yung guys, no, uh, Tinroad test nga natin itong sasakyan kasama si Edward at yun, tuwan-tuwa naman siya dahil nalaman niya ang kanyang sasakyan ay walang problema sa about sa automatic transmission. So, ano naman masabi mo? Invite mo yung mga ano, baka may shout out ka sa mga kaibigan mo, kailan pamilya mo. <laughs>
Yan, yan. Yung mga kaibigan dyan, tsaka mga pamilya, kilala. O, tsaka yung mga manonood nyo, eh, pagka ganitong mga problema, mas maigi magpa-double ano kayo, at consult o check. Dito, dito nyo dalhin sa may trans sa, ano, sa Starmatic kasi sure na sure. Tingnan ako, uuwi ako happy. Di wala akong ano, gastos agad, di ba?
Oh, so yung guys, no, galing siya ng Cavite, nakarating siya dito na bagamat uh, maaga pa siyang nagbiyahe para ma-sure lang na ang kanyang sasakyan ay maging maayos.
Cavite. Mm, tama po.
So maraming maraming salamat sa inyo guys. Shout out sa inyong lahat. Taga Cavite, muli inyong kaibigan na si Mister Pads.